July na rita karon, July 1. So 2025, July 1. So recap sa ata sa resulta sa June 30. So muna siya atong resulta kagahapon. So atong resulta 8 8 7 4 5 5 so 6 4 8. So dili gid nako ni kakakuha kanina ni nga pattern, no. 648 to. Nani nga pattern ba 648. Di na ako guys sabihan, dili gid nako makuha siya bay. Ang makuha na ako siya kung makuha nimo ang kuan ba, sunod ba, ano, pattern kayo. Delikado magkuan karon. 854 combination kaniyo. 854 854 og delikado po sindikato ni siya. 847 847 na combination, delikado po. 847 kani nga combination, 854 og 847, delikado na. So proceed ta sa atong mga pasakay combination. Pasakay combination, okay. So dinita sa atong pasakay na tayo, pasakay nga 8470. Ato na yung missing na yun. Itong missing is 13. 8470 atong pasakay. So atong date guide karon, date guide nato is 270. Sulod atong kuano. 270 atong date guide. 270 kaning 270 atong date guide sa tulo na ay duwa gyapon na siya. So naman tay gihatag nga angle guide, adto lang mo dito nga angle guide. So combination ta, tsada nga combination 810 801 810. Possible gid yung 847 na to. 84 man ta 7 dayon. Possible gid tong 847 810, best combination 810. So nata isa ka kuan combination 810 ayun 84 sa atong date guide 270 810 810. Base mo resback ang kwan Morris box si 708, pero dili siguro. Possible gid si kuan gyapon, no? 710 kay kuan man ta karon, July man ta. Pero dinhi ta sa kuan 7 4 1 0 4 1 4 1 0 410 og 714 714. Kana mga combination nindot na siya karon kay dikit na sa dinhi sa atong date guide, kaning atong 270 nga date guide. So didto sad ta sa atong kuan sa 69 69, si 408 pod, base mo mobalo si 408 para ba na sa Chris back 408, base mo kuha sa katurod ani yung atong kuan, pasakay, atong pasakay na 84 ba, 4 8470 ba atong pasakay, 8470 atong pasakay, 13 din ang missing. 408 pa sin Morris back. So 69 atong guide sa isa ka angle guide. Kung nagkuan mo angle guide dato na ato dito atong angle guide 270 nara ba straight nga 270, straight nga 270 843. Combination lang mo diya, okay ra kay na siya nga kuan pattern. 608, 806, 869, 69, 69, 643, 704. Naayapon 704 ang combination, no? 704, 70, 704 combination. Dayon atong kuan dayon 643, 270, 270 gid delikado, delikado nga pa kani dikit. Tanaw mo sa atong angle guide 270, naa gid tay 70 karon, 70 mag-uban gini nga 7 7, delikado gid niyo kani, delikado gid na.
Ug kani mo mga delikado karon. Kana sila mga kombinasyon na. Basin 708, basin mo resback ko. 708 tingka 708 basin mo resback. So kana lang atong mga pang pattern. So pang kuan ako 2 PM. Kani akong ay 2 PM 410 2 PM 410 ako 2 PM akong 410. 410 akong 2 PM 2 PM 410 410 og 704 pang 2 PM na ko na. Kani special ni 710, special na siguro ha gid na special 710. Okay, so kana ra sa atong update sa atong Pastor Tres. So good luck sa makakuha sa insakto nga combination na atay angle guide nga gihatag sa inyo. Kopyahan na lang ninyo na para naa moy guide. Okay, maayong buntag sa tanan. Bye bye.